Pork hamonado. Hello guys, good morning! So ayan, ito nga pala yung full video nung ginawa ko kahapong pork hamonado. So, so ayan nga yung aking pork, binabad ko na yun sa oyster sauce, paminta, at saka konting suka. Ayun yung aking ingredients guys. Siyempre, wag natin kalimutan yung pineapple juice ha. Pampalasa yarn. So ayan guys, naglalagay talaga ako ng Reno guys, tsaka cheese. So alam niyo naman, nakikita niyo naman yung ingredients dyan. Tapos naglagay ako ng potato kasi yung mga bata walang gulay. So, ating sibuyas, bawang, tsaka mag-init ako ng mantika para sa patatas. Ayan siya guys. Parang gusto ko na siyang lutuin dyan. Gawin ko na lang fries. <laughs> Joke lang. Kaso ang lalaki naman ng hiwa, diba? So, after nyan maluto, i-gisa ko na yung baboy na binabad ko. So, ang ating pinagbabaran, wag natin itapon na. Pinatulo ko na yan siya guys, diba? So, ayan. Gisa natin. Tapos, after nyan, sibuyas bawang, lagay natin. Takpan muna natin siya guys. Tapos, lagay natin yung Reno. Yun, si Reno, Reno. Naulan na naman dito guys. Siyempre, yung ating pineapple juice. Para mas manuot yung lasa. Yun guys, dinig nyo ba yung ulan guys? Oh. Nagbo-voice over ako ng lakas ng ulan. So, ayan na guys. Nailagay na natin. So, ayan guys, yung pinagbabaran ko, ilalagay ko na. Tapos, yung tidbits sa pineapple. Tsaka, haluin natin. Tapos guys, ilagay natin ang cheese. Tsaka paminta. Timplahan natin yan siya guys. Asukal. Tsaka asin. Kayo na bahala magtansya guys. Yun lang. Bye-bye. Thank you.